Ito yung lagi kong ding ano, pooling winner sa Sky.
May ilang beses nang nanalo yan, sir?
Hindi ko na mabilang. Kasi nasa mahigit magti 3 months na. Talagang napeso talaga si Ibon.
3. Ito mga kaibon, yung loop ni Sir Alvin, oh, napakasimple lang. Ayan. Tapos ito, ganito pala siya magturo ng mga inakay. Ilang araw naka-viewing dyan yan, boss?
Bali pangalawang araw pala yun dyan eh.
Pero ikaw, bago ka mag-alpas ng inakay, ilang araw sa ganan?
Basta pag kaya nila lumipad. Kasi pag call ano niya, pinapasok na niya sa malaking kulungan, bahala na sila dyan. Pag nag-release ako, nagpalipad ako, pag sila sumabay, bahala na sila. Di ako, kasi ako dito, dati bihira talaga ako mawalan. Yan, lahat yan ng mga panlaban ko talagang, meron lang ako dyan, kain-kain sila dyan. Pag binuksan ko yan, labasan yan. Nakakauwi naman. Kasi di ka sila naniniwala sa akin eh. Umiiyak pa ibon ko, kinakarga ko na ng truck.
Eh!
Oh, alam naman kumpare ko yan. Taga pag pinasok ko, taga bibiyahit pa eh.
<laughs>
Ah, mga kalapatids, ito pala yung pantrapping ko sa mga warriors ko.
Ito mga kalapatid, so, tinan niyo yung pamingwit yung kanyang pang stick.
Pambingwit. Kasi mataas eh. Mataas, hindi ko sila abot. Kaya, pero dito, pag bumaba sila dyan, pag ito nakita nila, baba na yan dyan lahat. Kaya, takbo na ako sa loob. Magkaklak na ako.
Ang galing din yung mga kalapatid, so, ang laki ng stick ni Sir. Ito ata yung pinakamalaki yung pang stick sa ibon na nakita.
Go!
First time ko na nakakita ng ganito.
Wala. Pang-stick ko talaga sa ibon ko.
Panis yung mga stick nyo dyan, pang matindi yan. Oh. Pamingwit yung kanya.
Ito pang, susungkit na ito, pang champion.
Oo, ayos.
Tapos, ito nga pala mga kalapatid, sinatawag kong bulag.
Si Bulag.
Yan, tagakuha ko lagi ng singsing sa club kasi wala talaga akong pangkuha talaga ng singsing ng club kasi wala naman akong partner na may budget. Talaga sariling sikap ko lang. Kada mananalo si Bulag ng pooling, yan ang pinambibili ko ng singsing.
Boy, so pwedeng makita, sir.
Ah, ito.
Ito mga kaibon, no, ipapakita ni Sir Alvin yung ibon niyang si Bulag na lagi nagbibigay sa kanya ng pambili ng ring.
Bale, mga kalapatids, ito yung nagbigay ng singsing ni Alwina. Panalo lang niya sa pooling yung binili kong singsing ni Alwina. Tapos yun, yung mga kasabayan niya, si Bull, si Alwina, si Onse, tapos sila 08. Yun, parehas yun lahat yung kumana talaga ng ano, ng pooling. Ito si Bulag. Ano to?
Kala mo pang street fight kasi pag kinampayan mo talaga to, talagang pasok kulungan to. Cabanatuan niya, ginawa na ito para mo street fight lang.
Bakit?
Kinampayan ko. Talagang diretso siya sa loob.
Oo, iso.
Kasi may time siya, minsan na, siyempre matanda na rin. Minsan nagloloko siya, nag-uubos siya ng pakpak niya. Tsaka update lang dito, sa palaro ng BBC, siya lang nasa top 10 ng Dasma. Lahat, ang kasabayan ko sa top 20, puro Las Piñas tsaka Laguna na.
Ano, BBC Cavite tsaka Laguna.
Oo, na motor cup nila na Aerox. Na first lap namin nung linggo. Ako lang yung nakita ko ron nasa overall ng top 20 na first lap na ako lang yung Dasma. Siya yun. Siya yung ano.
Ang galing. Pero bakit mo tinawag yan na bulag?
Yan. Binigay kasi sa kanya ng mentor ko, akala na mentor ko ng bulag. Kasi lahat kami ng mga galing kong ibon, galing talaga kay Sir Donny Dionisio ng Area C. Rekta talaga yung mga ibon nun. Tapos kahit anong bigay niya sa akin, bansot, reject. Talaga pag dumating niya sa loob ko, talagang pooling winner yan. Talagang napapatira ko. Kaya binigay niya sa akin, matanda na yan. Napaamo ko lang. At kaya tinawag namin siyang bulag. Kasi kala namin nung bulag siya. Kasi pag nasa, nung umuwi siya noon, sa loob ni Kuya Donny, hirap siya makadapo. Kaya akala, ginaganon, hindi nagre-response. Akala niya bulag. Binigay niya sa lukman niya, tapos napadalo ako sa kanya. Pinakuha niya sa akin, kapalit niya 2 kilong patuka lang sa lukman niya.
Oo, iso. Pero anong bloodline nun, sir? Yung bulag?
Ano ba? Eh, gayap yan eh.
Oo, iso. Maganda pala bloodline eh.
Oo, eh, gayap yan.
Dumulo na yan, sir.
Hindi ko siya dinudulo kasi nga tinudulo ko siya. Nag-uubos ng pakpak.
Ah.
Nagbabawas 3, 4. Talagang ayaw niya.
Kahit i-defeathering mo, boss.
Oo, boss, talagang kahit i-feathering mo siya, talagang may sariling mundong ibon na yan. Ano siya, makulit talaga rin yan. Kahit minsan, pag ina-showbird yan sa club, eh, pag bubugin niya kamay ko. Kaya sabi ko minsan, hindi naman yata kalapati to eh. Manok to eh.
<laughs>
Ang tapang! Talaga, pagdating niya, makita niya, kahit pag dumating niya, matanaw ko yan, tuldok lang. Pag kinampaya mo yan, kalam ba tong,
Pasok na agad.
kala mo pang street fight. Ngayon na siya nagbago-bago kasi sinasabay ko siya sa rondahan ng mga flyer. Naninibago na siya. So, ayun, pag dumapo yung flyer ko, dapo na rin siya. Hindi ko tulad dati, pag pinaronda ko yan, pero may sometimes na pumapasok kagad siya. Pag pinaronda ko siya, minsan dito na, bago siya pumasok, tagakuha ko ng singsing.
Ito mga kalapatid, so si Bulag na malupit. Ang galing nito. Ito mga kalapatid, si papakita naman ni Sir Alvin yung kanyang big tree na malupit. Ngayong pangharang niya, ngayong North Race.
Ah, kalapatids, ito nga pala yung ano, si Smart.
Ito yung nilalaro ko sa Sky. Si 0920. Ito yung lagi kong ding ano, pooling winner sa Sky.
May ilang beses nang nanalo yan, sir?
Hindi ko na mabilang. Kasi nasa mahigit magti 3 months na. Talagang napwesto talaga si Ibon.
3 months na sunod-sunod?
Oo, oh, basta itong norte na to. Hanggang ngayon, talagang nakakanana itong ibon na to.
E di medyo malaki na pala nahakot nan, sir, ano?
Nakaipon naman tayo kasi papaislab ko ate, lilipat na ako sa taas eh. Kasi, nung nilalaro ko sila, nalo to, mga 10, mababa pa 10 ikot iniikot nito. Sila ito nga oh. Ginawa na tong ano, tapat ko. Diyan kasi sila narekta. Diyan sila galing, pababa rito. Ngayon, nahirapan na, gawa ng ginawa to, umiikot na sila. Tapos may tao pa, nagpupukpukan. Pero ano pa rin, nananalo pa rin naman sa pooling.
Tapos anong plano mo ngayon, boss, sa bahay nyo?
Siyempre, ano, unahin ko muna yung ano, pwesto ng ibon. Nagpaalam na tayo sa batas.
Oo.
Pinayagan na tayo.
Anong balak mo dito sa bahay nyo, boss?
Bali, slab ko, lilipat ko yung loop ko niya kasi hirap hirap talaga bumaba yung ibon ko eh. Para next season, maganda-ganda ulit laban natin.
Ayun, ayos. Mas aabangan natin to si Sir Alvin. Mas maganda na yung pwesto ng kanyang loop. Wala nang sasayangin na oras. Pero Sir Alvin, bakit mo pala natawag na si Smart yung ibon na yan?
Sa totoo lang, hindi naman ako nagpangalan nito eh. Kumpare ko si Michael Lamsin. Siya nagpangalan nito kasi singsing nito, 0920. Tapos yung kasunod niya, si Token Tex, si Puti. Tapos yung isa, si San, si 0922. Pero pinangalanan nila yung ibon ko eh. Sila na nagpangalan yan.
Ah, sa cellphone number.
Oo. Sila nagpangalan dito sa mga ibon ko. Pero mabibilis talaga siya mama niya. Maamo lang.
Mga mo nga ibon niya, mga kalapatids, oh.
Kaya papasok yan.
Basic lang, oh. Okay na, kalak na agad.
Ganun lang ako magpatrop sa ibon ko. Basta pag lumapag lang landing ganyan. Basta kaya kong abutin, dadakpahin ko lang yan.
Okay, so anong bloodline pala nun, sir?
Yan yung nga pala ano. Yan ang anak ni Rapol.
Oo, oh, ayos.
Tapos, cross, ano yun? Ang bloodline ni Rapol, ano? Colson de Clock. Ang tatay nila, ano, Poke. Galing sa mentor ko, kay Tony Dionisio.
Yan, ayos. May naging mentor pala si, ano, si Sir Alvin.
Oo, oh, idol ko talaga yun kasi napakagaling talaga nun. Hinangaan ko talaga yun. Tapos, hindi siya madamot sa ibon kahit hindi ako manghiram. Siya na mismo nagpapagamit sa akin. Yan sila Bulag, siya nagpagamit sa akin yan.
Yan. Ito, may papakita pang ibon si Sir Alvin. Yung kasama sa top 3 niyang ibon.
Ah, ito naman si Puti. Yung pang-color ko. Si Token Tex.
May ilang beses nang nanalo yan?
So, color, laging panalo to ngayon sa palaro ng Sky na Pan Race 1. Contender to, number 1 to eh. Tapos pag-clock ko nung linggo, kahapon, pang top 5 siya. Pero sa overall nun, number 1 na siya eh. Hindi ko alam kung papasok siya sa First, mga ganon, di ko. Pero pasok matic yan.
Ito, abangan natin yung official result.
Maamo lang yan. Pasok yan.
Ang amo ng ibon nyo. Okay na oh.
Ito naman yung ano. Halos tinatanong natin ito sa CHPA.
Bakit, sir?
Kung kanino daw ako player. Kasi lagi nasa kapatid to ni Smart.
Bakit?
Lagi rin sa top 10. Ito yung pinakamatagal kong umikot. Mababa 10 ang ikot na ginagawa nito. Minsan nagwawala na ako sa ilalim, bumaba lang. Pero pag bumaba naman siya, natay na-stick naman. Kaso mano talaga siya, matatakutin, mailap. Pero pag hindi na siya, pasok naman.
Malakas na ibon na no, naikot pa eh.
Oo, tagal na ito. Napasabi nga nun eh, na naisama yung pangalan ko ni ano, Sir Alan na nakasabay daw siya sa ibon. Naunahan niya ako. Sabi ko nga nun sa kanya nung nagkwentuhan niya eh, ano kasi yun, sir? 10 <laughs> ikot pa yung ginawa ng ibon. Mahigit 5 minuto pa yung sinayang bago bumaba. Ito yun, seat 54. Ano to? Marami nang inakot din tong pera. Ngayon tinigil ko siya, pero ibabakbak ko naman ang BBC. Sumala na kasi sa nadisgrasya nung ano, nakaraang linggo. Kaya hindi siya umuwi, nakatodo ko rito. Lahat ng palaro sinalihan ko na ito. Nakatagos to sa lahat ng area namin dito. Si 554. Grabe rin tong ibon na to. Mga ano, hindi rin sila nawawala sa top 10. Talagang consistent talaga yung mga speed nila magkakapatid.
Ito mga kalapatid, so malupit pala to si, anong pangalan? Si 554.
554.
Yan, abangan pa natin to sa mga susunod na laban nito. Sa BBC naman maghahakot si...
Sa BBC clock naman siya. Kahit may tama siya.
Yan, maghahakot naman si Sir Alvin sa BBC.
Natin kung meron pa rin.
Ayan, tas abangan natin yung magiging bagong loop ni Sir Alvin dito. Ayan, mukhang nakaipon na si Boss Alvin ng panggawa dun sa gagawin niyang bagong loop.
Nakaipon na tayo ng konti. Yung iba, gamitin natin kasi nagde-derby na yung mga ibon eh. Kaya ano natin. Yan.
Ah, derby na.
Oo.
Kamusta naman pa uwi mo nung Sunday?
Hindi, naisubert ko pa rin si Puti. Kaya nga, pumasok ko sa top 10. Sa off color. Sa Central, pangkalahatan, nag-top 10 siya. Pero sa overall, ang pasokan sila eh.
Galing.
Sa bago mag last lap kami ng Panris 1, tatlo yun sila pasok sa overallan. Isang number 2, isang number 4, isang number 5. Yung pwesto nilang tatlo. Sila Smart.
Ang galing. San release no nung Sunday?
Ah, Carranglan. Carranglan yung bitaw nila nung Sunday.
Yan, ito, good luck kay Sir Alvin ngayong darating na North Race. Yan, tingnan natin kung pababalikin ulit tayo dito ni Sir Alvin sa kanyang loop. Yan, maraming salamat Sir Alvin. Yan.